Tigil pa lang yung followers natin. Kunti pa lang. Ititigil tayo yan sa pag-vlog.
Bahala ka, tol.
Kuya, pupunta na sa mga lokal dako. Kuya, kuya!
Bakit, tol? Kailangan mo, tol? Sabi mo, ayaw mo na mag-vlog. Tapos sabi mo, pupunta sa mga tropa mo. Basta mo bumalik dito.
Meron, meron kong sasabihin sa'yo, kuya.
Eh, ano yun, tol?
Yung video natin kasi, kuya, ang daming nakita. Kita, kuya.
Ah, ganun ba?
Pati yung followers natin, kuya, ang dami na.
Ah, ganun ba, tol?
Araw-araw tayo mag-vlog, kuya. Sensya na sinabi mo kanina, kuya. Hindi na pag-vlog.
Wala yun, tol. Ayos lang ang ginagawa mo ngayon. Ano kaya yung ano natin dito, page. Ah, tol! Na-promote na, tol! one M yung views natin at yung followers natin, one hundred K na.
Ah, ganun ba, kuya? Lahat ng tiglapan natin, kuya, makuha natin yan. Ayos yan, kuya.
Ayos yan, tol! Ayos yan, tol!
Ba't parang masaya ka dyan, pre?
Oo nga, pre. Kasi na-promote na ang aming vlog eh.
Ah, ganun ba? Sinasabi ko na sa inyo, di madali ang buhay content creator. Kailangan mo munang dumaan sa maraming proseso. At bago ka maging isang sikat na content creator, kailangan mo munang maghintay ng sapat na panahon bago ma-promote ang iyong page. Kaya pagpatuloy niyo lang yan, tol.
Salamat, kuya.
Walang anuman.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.